Ah, thank you po sa pa-seminar ngayon dito po sa Serbisyo Caravan. Um, masasabi ko po ah, itong araw na ito is isa sa napaka-fruitful and meaningful na maghapon kasi sa mga benef- ah, mga programa katulad ng sa Distress O F Ws, yung pension, yung especially yung mga assist, ah, financial assistance sa mga O F W na nandito na ano may yung sa seventy-five na binibigay. Yung mga programa nila na pag-uuwi ang isang O F W, meron kang aasahang, ah, counterpart sa pamahalaan, especially bilang O F W ka. Kung isa kang teacher, meron ka, meron silang ino-offer na learnings. Mag, yung sa Pilipinas, ikaw ang ma'am at sir. Kung meron ka in the future, mag for good ka na, kung meron, meron silang isinasagawang pro-, project proposal na pwede mong i-ano yun para pag nag-for good ka na, mag-ibibigay silang assistance o kaya, ah, financial man or in other ways na ipopromote din nila yung business na itatatag mo. So, maraming salamat po at sana marami pa kayong mga ganitong, ah, seminar para sa amin.